Ito na mga kabakyard, magandang araw sa inyo. Share ko lang itong mga broodcocks natin na gagamitin for national banding. So ayan, sweater kelso, no? Uh, gagamitin natin yan sa mga inahin natin na Gilmore. Ayan, ang ganda, ang ganda yung height. Ito naman, Escolin na Boston Roundhead. Gagamitin natin ito sa ating mga inahin na sweater kelso. So ayan, ito ay broodstag mga kabakyard. So ayan, Boston Roundhead. Ayan, ganda, balanseng balanse. Ayan. Ito naman mga kabakyard ay Dink Fair sweater sa White Hackle, no? Focus din natin ito sa ating mga sweater kelso. So ito ay uh, Red Game Farm na Dink sweater. So ayan, napakagandang stag. Tsaka balansyado. Maganda yung height. Ayan. So abang-abang mga kabakyard. Ito naman isa is a sweater kelso na broodcock. Ayan. Gagamitin natin sa mga kelso na babae at sweater. So sa mga gusto mag-avail sa pahulugan system natin, mag-chat lang kayo sa aking Facebook account na Amay G Y. Ayan. So ito ay uh, sweater kelso. Ayan. Alagang alaga mga kabakyard. Oh. So ito namang huli mga kabakyard ay ating uh, Duke Halsey Gray sa sweater. So i-cross natin ito sa sweater ulit or sa sweater kelsos natin. So ayan. So ito ay uh, winning line. No? Uh, maganda yung record nito this year. So try natin ipadamihin at subukan sa mga stag na mga labanan. So ayan mga kabakyard, magandang araw.